Ayan, maraming nasa labas. Ganito, anak. Hawakan mo to. Kahit kami, pwede mo kami kuha. Ayan guys, nagpapausok dito. Ayan, nagpausok lahat ng ano, buong kabahayan nagpapausok. <laughs> Nagpausok dahil maraming lamok. Ayan oh, di ba? Ayan, shout out oh. Buong barangay po yan, nagpapausok si Kapitan. Yan. Kaya lahat ng mga tao nasa labas, ayan oh. Nasa labas, kahit kami nasa labas, ayan oh. Eh, dali, andyan yung usok. Tumatakbo tayo, <laughs> andyan yung usok. Takbo kami guys kasi nandyan yung usok. <laughs> Ayan, pupunta dito yung usok oh. Kaya natakbo kami. Pero hindi maano sa ano yan, sa aso.
Ha?
Hindi naman delikado sa aso.
Hindi naman.
Hindi naman. Ayan, sa wakas. Ay, napakarami kayong lamok.
Talaga.
Grabe, ay.
Dapat yung kanal, ini-spray pa nila eh.
Oo, ba't di nila in-sprayan?
Kanal ba?
Wala bang naglilinis ng kanal sa atin? Di ba meron yan?
Linis na
Hindi yung binubungkal talaga.
Ay, binungkal namin yan.
Hindi yung sa barangay ba?
Oo nga.
Ah, kayo ba naka-assign?
Binungkal.
Binungkal.
Andun pa yung mga, ayun o, yung mga nakasako. Diyan pinungkal yan.
Oh, daan ba?
Kaya sa susunod, papalakihan ko ng ano yun, kanal.
Oo. Dapat ano, hindi. Sa kalagyan mo na ano, pa-request mo ng bakal.
Bakal.
Kasi kung tubig, o kasi kung tubig lang,
Kaya nga, pag pinalakihan, lalagyan ng bakal. Isasara to kasi hindi na magagamit na to.
kahit maliit yan, dumadaan.
Oo.
Kaya lang, maraming dumi, hindi makadaan. Ayan guys, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, dali, ayan na. Ayan na. Papunta na rito yung usok. Ay, shout out, shout out, shout out, shout out, mga usok. Yan, mga usok, guys. Dito tayo. <laughs> Dali. Ayan, nandito kami sa labas ng bahay, guys. Ayan. Hindi kami pwede doon dahil maraming ang ano, delikado sa bata. Ayan, shout out, guys. Ang dami usok, guys. Ayan yung mga pausok.
Ka, dito ka!
<laughs> Dito tayo at marami pausok. Sobra.
Doon ba tayo masadulo?
Hindi inaano ko nga eh. Binibidyo ko nga. Ayan yung mga ano na yan, yung mga puti na yan, mga usok yan. Yan yung mga pausok nila sa mga ano, para sa mga lamok.
Lamok.
Yan, shout out, shout out.
Tatanong ni Jacob na ba
Ayan, okay na.
lalang din yung usok yung ano, yung bahay.
Yung
Tapos na sila.
pumasok sa loob.
Mausukan.
Saan? Pinapasok ko sa loob eh. Oh, tara. Ay, ipis, ipis. Ayan guys, let's go na. Thank you. Ayan guys, nahulog na yung phone natin. Nahulog sa kalikutan. Ayan, papasok na kami sa loob. Pero marami pa rin usok, oh. Dami pa rin. Marami pa rin usok, guys. Kaya hindi pa rin. <laughs> Kala ko ba napasok ka?
Wala po kaming pasok.
Ah, wala kayong pasok ngayon.
Walang gawa.
Okay na yan magpa, ano, dahil maraming lamok.
Mm. Uso ang dengue.
Oo. Ito nga, oh, lagi nilalagnat sa, ano, sa gabi.
Ay, baka po may pilay yan pag ganyan.
Hindi ito.
Baka may pilay yan pag ganyan.
Yun na nga eh. Tapos merong ano sa dito, baka yung ano nga, yung oo, sipon.
Kulani. Kulani. Kasi po yan.
Kaya kagahapon eh, nagpasundo.
Akala ko po yan.
Nag-text yung madam, oo.
Teacher.
Kaya sinundo namin, sinundo ni Papa niya. Mamaya papatawas namin.
Opo, pahilot niyo nun po.
Ayan guys, shout out. Ang lakas ng ano, ng buga. Huwag mo tanggalin yung aking ano. Ba't tinatanggal mo yung mask ko?